Kabuyaks, isinanda ko na po yung mga kagamitan. Nagdala na nga rin ako ng martilyo, nagdala na rin akong ng steel tape para masimulan ko na po yung gawa ng ating kulungan ng baboy. At dyan na po mga kabuyaks ay maglilibil na po ako. Kapag ganito nga pala yung gawain mo, basta mga construction po, ay kailangan talaga ng level. Lalo na, lalo na po kung yung lupa na paglalagyan po ay hindi po levelado. Kaya napakahalaga po ng level sa ating paggawa ng mga ganitong kulungan. Kaya sa totoo lang po mga kabuyaks, first time ko palang gumawa ng ganitong kulungan ng baboy. Pero sa totoo lang po mga kabuyaks ay nahihirapan po ako nito. Ito nga pala yung una kong ginawa mga kabuyaks. Pagkatapos ko palang mapailan ng isang isang pile ng hollow block po, ay nilagyan ko na nga pala ng bakal. Walong bakal nga pala yung nilagyan ko dito sa ating ginawa pong hollow, kulungan po ng baboy. Para naman mas tumibay yung ating gagawing kulungan ng baboy. At ito na nga po mga kabuyaks yung aming merienda. Tayabas at saka saging. Diyan nga po sa unang pile namin sa hollow block, ay pagkatapos ko paglagay ng walong bakal na po, ay naglagay na rin po ako ng horizontal plaster po. Ang halo ko po sa ating pagpa-plaster ay dalawang sako ng buhangin po at isang sako po ng simento. Eh sa totoo nga lang po mga kabuyaks, eh mahirap nga pala itong magmason. Ngayon ko pala nga po na-realize na ganito pala kahirap.